Hello guys! Yan, ito yung mga alaga ng aking kapatid, guys. Mga pato. Dati guys, nagpapaalaga ako sa kapatid ko ng pato, nasa 60 piraso. Kaso lang guys, nung binagyo ang lugar namin sa Bisaya, nalugi. Kahit piso, walang nabalik sa akin, guys. Kaya tinamad na rin akong ipaayos yung mga bahay nila. Tapos yung mga ibang pato, namatay nung binagyo, nung kasagsagan ng malakas na bagyo doon na sa Bisaya. Kaya ginawa ko guys, binigay ko na lang mga natirang pato sa kapatid ko. Yan, kaya yan ang mga alaga nila sa probinsya. Yan, guys.
Gihingot ang agmanok sa itik.
Ganun talaga guys, pag nagnegosyo ka, hindi mo alam ang ano, may ano talaga, mayroong malulugi, mayroong tumutubo. Pero yung alaga kong mga pato sa Bisaya guys ay umabot na siya ng mga 60 piraso, pero wala akong kinita. Eh ganun talaga. Kaya tinamad na rin ako guys na magpaalaga sa kapatid ko kasi ang hirap din magpaalaga na wala naman bumabalik sa'yo. Kaya hininto ko na lang na magpalaga doon sa probinsya.
Hi guys, mga po na among batong guys.
Yan.
So, 1 month na na karong 12. Wa pa na humag harog ug hikot na ah. Muna sila guys. Batong. Sandigan na ni gitanom sandigan. Palitan na po nag-abono, bunuhan. Yun sa may mo sponsor sa abono. Baka naman. Mahug mami. Alis danra inig halis batong.
Baka naman sponsor abono. Kay abonohan na na. Para dali ra sila mukatay, guys. Naara sila, guys. 1/4 ni gitanom, guys. Unta mahal inig maka-harvest na, mahal ang kilo para bawi sa daro. So mao ra to atong update karon. Bye-bye.